Ayan. Ayan. Tumagos talaga siya. Ito. Ito yung barbed wire, oh. Kalawang pa man din. Ayan oh. Tumagos talaga siya. Ayan, lalim ng pagkatama niya oh. Ayan yung tumusok sa, sa akin, mga halos ganito. Lalim. Ramdam ko eh. Ramdam ko kasi pababa. Pababa ito. Dinag, yung ano ko, yung bigat ko talaga yung ano, bumaon dito.
Nilagyan ko lang ng tali ngayon para hindi ko siya ma, hindi siya ma-expose sa ano, sa tubig. Yan. Hindi ko rin muna paturukan siguro ng anti-tetano to sa ngayon. Kasi tadtad na rin naman ako ng turok dati. Taon na siguro nakalipas yung yun nga, yung tinaga ako. Tinurukan na rin ako dati ng tetano tsaka infection, talagang tadtad ako nun. At uh, eighty na tahi kasi sa akin dati yun. Tapos yung natusok ako ng ng ano, ano bang tawag doon, yung grills ng salitsunan na muntik rin naglapo sa akin, ginawa ko rin ng vlog yun sa kamay ko. Tetano din yun. Wala pa yung isang taon, nine months pa lang siguro. Kaya siguro tinatanong din naman ng doktor yan kung kung gaano ba katagal bago ako na, na last na tinurukan ng, na, kung naturukan na ba ako ng anti-tetano, kasi hindi rin siguro natuturukan kapag ka, na hindi pa taon kasi hindi pa naman nag-expire yung visa niya. Yun yung pagkakaalam ko, hindi ako hindi ko talaga alam na, yun sa mga bagay na yun, pero yun yung pagkakaalam ko na isang taon yata bago mawala yung visa ng pag may turo ka ng tetano. Siguro uh, kung matagal na tuturukan ka pero mababang dosage lang kasi naturukan ka na dati. Kaya hindi ko naman natuturukan ito. Kaya as ano lang yung ginamot ni tatay kanina dito, sili. Kasi sabi niya yun nga alternative lang yun. Ayun din yung i-share ko sa inyo na yun nga, yung mga kauna-unahang sa kanila pa, tayo pa nila, kahit yung napako nga na tusok ng pako, yun din yung ginagamot nila. Na sili lang, alam mo, lagyan kulit ng sili. Pero yun nga, much better na kapag kayo nga napako tayo, magpaturok talaga tayo, tayo ng anti-tetano kasi yun yung pinaka-safe na pamamaraan. Tinuro ko lang sa video ito yung mga alternative nga na ginagawa ni tatay. Yun, ginamot niya yung sugat ko ng ano, sili kasi yun yung pinaka, yung ginagawa na dati, yung mga kapanahunan pa nila. Pero pinaka the best, magpaturok tayo kasi delikado yung tetano kapag ka na-infection. At uh, ayun, sa akin sa case ko, hindi na ako nagpaturok kasi nga tadtad na rin ako ng yun, ilang beses na ako naturukan ng anti-tetano at sana yun, hindi pa siya expire kasi yun nga, sa loob ng isang taon yung pagkakaalam ko bago pa talaga mawala yung visa nun. At meron pa ako nung turok nun sa, ano, sa akin, kaya uh, hindi muna ako nagpaturok.
Sabi ni nanay na paturukan ko, pero sabi ko uh, ano lang, kapag hindi ako lagnatin siguro, hindi na siguro. Pero yun, uh, tinuro ko lang sa inyo yung ginagawa naming alternative na pamamaraan. At yun, dahil nga yun ang nangyari sa akin na palagi ako na natutusok kung hindi buti pako or yung uh, barbed wire minsan, uh, pero hindi naman malala, pero palaging ganoon kasi dito sa lugar namin, ganoon nga pa, sa paikot na compound na to, ganoon mga, mga ano talaga siya, construction area dati to, kaya ganoon marami. Kaya yung naisipan ko, may, may kakilala ko dati or kabats ko na ito, yung dito pa rin siya, dito pa rin dati, matagal na kasing kumpanya na to. Gumagawa siya, gumawa siya ng ganitong klaseng tsinilas, yung kumbiyor. Yan yung sa may batching. Maganda yan siya gawin kumbi, uh, yung kumbiyor na yan, magandang gawin niyang tsinilas kasi bukod sa makapal siya, matibay, medyo mabigat lang. Yung gagawin mo lang, kukunin mo, kukunin lang yung pinaka-swilas na tawag doon, yung ano ng yung ano ng sabitan ng tsinilas, hindi yung pinakababa. Tapos ito dito mo ipapalit, turmahan lang ito ng uh, pinaka-tsinilas, tapos yun na yung gagawin natin. Kaya yun, naisip ko, yun yung gagawin ko dito kasi pang matagalan din yan. Ito, medyo manipis pa nga to eh. Kasi yun na ano sa araw, pero meron yan dyan yung makapal-kapal, mahanapan natin. Ayan no. Saan lapad nito? Ayan. Uh, kumbiyor, yung dinadaanan ito ng ano, ng kung ano yung halimbawa uh, bato papunta doon, hinuhulog yung mga pi, yung mga pili na. Ito medyo manipis, pero may makapal-kapal yan dito. Ma, may nakita ko dito, may, may nakita ko dito na ipakita ko sa inyo yung sample, hindi lang magaling, hindi lang pulido, pero ganun yung ginagawa ng iba dito. Yan, nakita ko to sa classmate ko dati, yung kabats ko. High school pa kami, ganito yung ginagawa niya. Ayan, may sample dito, ipapakita ko sa inyo. Nakita ko to dito. Ayan. Kumbiyor. Ayan yung sample niya. May gumawa nito, pero hindi, ma hindi masyadong pulido yung pagkagawa. Parang minadali lang. Mas maganda to kapag kapulido yung pagkagawa dito. Hmm, kasi dapat ito yung pagka, yung as, na, nangasan ako yung astig yung pagkagawa ng sa batch ko dati, parang chinas din talaga niya halata kasi maganda yung pagkahurma niya dito. Tapos hulmang-hulma talaga sa chinilas. Kaya ano, ito parang minadali lang, pero ganito yung magiging itsura niyan kapag ginawa natin yung kumbiyor na yun. Ayan, oh. Kita nyo naman ang astig yun guys. Oh, ang tibay pa nito. Yan, kung yung chinilas na pupudpod, ito hindi basta-basta mapupudpod dito. Ayan, papalitan lang natin yung nilalagay dito, yung kuhain lang natin sa chinilas din kung may mga sira tayo na napudpud na chinilas, tapos ayos pa rin yung, yung kanyang katulad nito. Ito, ayan, pinalitan ko ng chinilas ko kasi sira na yun. Yung ito, kung ayos pa naman ito, ayos pa naman eh. Kung ayos pa yung ito niya, ito yung papalit natin dyan. Kung ito madali lang mapudpod.
Ayan, ito siya. Ito yung magiging tsura niya kapag ka, ano natin. Ayun, no. Kung sa pang-araw-araw lang na panggamit, okay okay ito. Kung mga buti-buti lang, tsaka pako or ano maliliit yan, mga bakal-bakal, safe yung paa natin dito. Mm, you know. Tibay pa, taunan pa, hindi ba basta-basta mapudpod. Ayan. Oh, di ba? Yan. Ito, minadali lang yung paggagawa. Dapat kasi dito, ano hindi yung dito may, may lalim yan dito, may tunawan natin ng malalim para sakto rin sa tsinelas, hindi mapupudpod. Katulad niyan. Tapos uh, ibabad natin to sa mainit na tubig para mawala yung itim-itim niya. Maganda yung pagkagawa. Ayan. Naalala ko yung sa may batch ko nung high school, yung kapag uh, umuwi kami ng hapon, hapon tapos may, may madaanan kaming bunga ng mangga, amatik na. Ito na yung ginagawang pambalibag. <laughs> Yan o, si mabigat. Ayan. Kaya yun, ganito yung gagawin kong tsinelas. Siguro kung gusto niyo gawan ko ng content or i-share ko sa inyo kung paano gawin ito, comment lang kayo. Kasi yun, mahaba-haba rin process ito. Ganyan, tatanggalin kasi natin to. Kung dapat matalas yung pagkagawa natin, tapos ibabad pa natin sa sa mainit na tubig para mawala yung itim-itim niya. Pero madali lang naman, tsaka matibay. Ah, tibay niya, no? Kumbiyor. Makapal-kapal pa to. Ah. Marami yan dyan, may mas makapal-kapal pa na ano na, hindi na hindi na magamit.